Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tiwaling mga pulis na nagtatanim ng droga sa kanilang mga binibiktima. Ginagawa nilang palabigasan ang mga taong gusto nilang taniman ng droga. At itong mga tiwaling mga fiskal ang mga kasabwat ng mga tiwaling mga pulis. Alam naman ng mga fiskal na tanim lang ang droga sa biktima. Pero bakit tinutuluyan pa rin kasuhan ng fiskal? Kasi nga natatakot din ang mga fiskal na mapatay sila ng mga kriminal na mga pulis. At may parte o kahati ang mga tiwaling fiskal sa makukuha nila sa mga kawawang biktima. Lumakas ang loob ng mga tiwaling mga pulis sa panahon ni Duterte. Presidente na walang ginawa kundi ang pumatay ng tao. Walang naidulot na mabuti sa bayan ang maghasik ng takot sa mga mamamayan. Sa halip na tulungan ang mga kababayan natin para maibsan ang kagutuman, ano ang ginawa? Inuutusan niya ang mga pulis na patayin ang mga tao na gusto niyang patayin dahil sa droga daw na hindi naman totoo. Naging salot na presidente sa bayan. Naging salot ang mga pulis sa lipunan. Mabuti na lang napalitan na ang presidente na walang ginawa kundi ang maghasik ng takot sa bayan. Mas mabuti pa si Hitler, ang kanyang pinapatay ay hindi niya kalahi. Pero si Duterte kapwa Filipino ang kanyang pinapatay. Naging salot sa lipunan ang mga pulis. Ginagawang palabigasan ang mga taong gusto nilang taniman ng droga para pagkaperahan nila. At kapag kinasuhan mo sa Ombudsman, Napolcom, PNP Crame at Fiskalya ay kinakampihan pa nila. Sabi nga, birds of the same feather understand each other. Kaya patuloy ang gawain ng mga masasamang tao tulad ng mga pulis. Trabaho kasi yan ng mga tamad at bobo. Maski walang alam sa batas pwedeng magpulis. Jogging-jogging ka lang ay pulis ka na. Ambisyon ng mga bobo na mga bata ang magpulis. Wala nang hustisya ang katulad natin na mga mahihirap na binibiktima ng mga tiwali sa gobyerno. Kasi mismo ang Ombudsman, PNP Crame, Napolcom, at Prosecutor's Office ay natatakot sa mga kriminal na mga pulis. Kaya inaabswelto nila ang mga kriminal na mga pulis. Sa panahon ni Duterte kapag inilista ka sa barangay na drug addict ka kahit hindi totoo ay papatayin ka ng mga pulis. Para bang ang buhay ng tao ay inutang mo sa mga pulis at kay Duterte. Presidente na walang kwenta. Yung sa General Trias na nagtanim ng droga sa kawawang biktima ay natanggal na sa serbisyo. Mabuti na lang matapang ang mga biktima na kasuhan ang mga kriminal na mga pulis. Kudos to General Marbil dahil tinanggal na niya ang mga pulis na sangkot sa pagtatanim ng droga.
Mabuhay ka, General Marbil. Mantakin mo, kinampihan pa ng mga tiwaling fiscal sa Cavite ang mga tiwaling mga pulis. Na alam naman ng mga fiscal na tanim lang. At yung judge na kumampi sa mga pulis dapat kasuhan din. Pati mga fiscal na nagdesisyon sa kaso para maisampa ang kaso sa korte ay kasuhan nyo ng disbarment sa Supreme Court at kasuhan nyo sa Prosecutor's Office para makulong sila. At kapag kinampihan ng mga tiwaling fiscal ay kasuhan nyo rin si fiscal sa Supreme Court ng disbarment para madisbar at sa ombudsman para matanggal sa trabaho. Talamak dyan sa Cavite ang pang-aabuso ng mga tiwaling mga fiscal. Mga wala kasing mga kliyente kaya nag-apply pagka-fiscal. Mga mahihinang abogado, kaya nag-fiscal. Talamak ang pang-aabuso ng mga fiscal dyan sa Cavite, lalo na sa Dasma at Imus. Mga tiwali mga fiscal dyan. Ikaw pa na biktima ang tatakutin at bibiktimahin ng mga tiwaling fiscal at judge. May tinanggal dyan sa Cavite isang judge. Tinanggal ng Korte Suprema. Kaya huwag kayong magtiwala sa pulis. Magtiwala kayo sa ahas, huwag lang sa pulis at kay fiscal. Kasi sila ang mga salot sa gobyerno. Kapag biniktima kayo ng mga pulis at ni fiscal at ni judge ay kasuhan nyo rin sila para matanggal. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.